Diyos ba na mapagmahal ang siyang nag-utos ng malulupit na pagpatay sa Lumang Tipan? Paano ipaliliwanag ang mga digmaan kung saan buong bayan ang winasak, babae, bata, at matatanda? Marahas ba talaga ang Diyos o may mas malalim na dahilan sa likod ng mga utos na ito? At bakit nananatiling isa ito sa pinakakontrobersyal na paksa sa kasaysayan ng pananampalataya? Ang sagot ay mas komplikado kaysa iniisip ng marami. At dito natin sisimulan ang pagbubunyag ng mga lihim ng tinatawag na banal na digmaan. Ang mga tinatawag na banal na digmaan ay mga labanan sa Lumang Tipan na iniutos mismo ng Diyos tulad ng paglusob sa Jericho. Para sa marami ngayon, tila hindi ito tugma sa isang Diyos ng pag-ibig. Ngunit kung babalikan ang panahong iyon, may tiyak na dahilan sa likod ng mga kautosang ito. Ang mga bansang nakapaligid sa Israel ay kilala sa matinding kasamaan, idolatriya, prostitusyon sa mga templo, at sakripisyo ng tao. Ang utos ng Diyos na wasakin sila ay hindi basta galit, kundi hatol laban sa kanilang kalupitan. Makikita rito ang Diyos bilang hukom na seryoso laban sa kasalanan. Israel ay bagong bayan na dapat manatiling hiwalay upang maisakatuparan ang plano ng Diyos. Kung sila'y mahahawa sa kasamaan ng kanilang kapitbahay, mawawala ang kanilang pagkakakilanlan. Kaya't ang mga digmaan ay paraan upang maprotektahan ang kanilang pananampalataya at kinabukasan. Hindi rin biglaan ang mga utos na ito. Sa Genesis, mababasa na daan-daang taon munang naghintay ang Diyos bago hatulan ang mga Kanaanita dahil hindi pa lubos ang kanilang kasamaan. Ang banal na digmaan ay huling hakbang ng hustisya matapos ang mahabang pasensya. Hindi rin lahat ng laban ay may utos na paglipol. May mga pagkakataong pinayagan ng Diyos ang kapayapaan o pakikipag-alyansa. Kaya't ang mga digmaang ito ay natatanging kaso, hindi pangkalahatang pamantayan para sa lahat ng henerasyon. Sa kabuuan, ang mga banal na digmaan ay hindi tungkol sa simpleng pananakop. Sumasalamin ang mga ito sa hustisya ng Diyos, sa proteksyon para sa Israel, at sa mas malaking plano na magbubukas ng daan sa pagdating ng Mesiyas.
Mahalagang tandaan na ang mga banal na digmaan ay bahagi ng isang tiyak na panahon ng kasaysayan. Hindi ito lisensya para bigyang katwiran ang karahasan sa lahat ng henerasyon. Sa halip, ito'y isinulat bilang tala ng isang yugto kung saan ipinakita ng Diyos ang kanyang hustisya laban sa kasamaan. Tinatawag ng mga iskolar ang konseptong ito na progressive revelation. Ibig sabihin, unti-unting ipinahayag ng Diyos ang kanyang kalooban hanggang dumating kay Kristo ang ganap na liwanag. Ang mga utos ng digmaan ay bahagi ng prosesong ito, isang hakbang sa mas malaking plano ng Diyos para sa kaligtasan. Dito rin lumilitaw ang balanseng larawan ng Diyos. Hindi lamang siya Diyos ng awa, kundi Diyos din ng hustisya. Kung sa Bagong Tipan nakikita natin ang kanyang pag-ibig kay Kristo, sa Lumang Tipan naman makikita ang bigat ng kanyang hatol laban sa kasalanan. Parehong mahalaga upang maunawaan ang kabuuang katangian ng Diyos. Kahit sa gitna ng mga kwento ng digmaan, may mga individual na iniligtas dahil sa pananampalataya. Ang halimbawa ni Rahab sa Jericho ay malinaw na patunay, isang Kanaanita na pinatawad at isinama sa bayan ng Diyos dahil kumilala siya sa kanyang kapangyarihan. Nagpapakita ito na kahit sa gitna ng hatol, may pintuan pa ring bukas para sa mga handang maniwala. Sa kabuuan, ang mga utos tungkol sa banal na digmaan ay dapat makita bilang bahagi ng kabuuang larawan ng kasulatan. Hindi ito kwento ng marahas na Diyos, kundi tala ng hustisya, proteksyon at paghahanda para sa mas dakilang pahayag ng kanyang plano. Kapag binabanggit ang Holy War o banal na digmaan, madalas na iniisip ng marami ang ideya ng relihiyosong karahasan. Ngunit sa konteksto ng Lumang Tipan, hindi ito basta pananakop. Ito'y bahagi ng masalimuot na kasaysayan ng mga Israelita bilang isang maliit na bayan na nakikipaglaban para sa kanilang kaligtasan laban sa mas malalaking kaharian. Ang mga kautusan sa digmaan ay kalakip ng malalim na pananaw sa kasalanan. Ang mga bansang tinukoy ng Diyos ay hindi basta ordinaryong komunidad. Sila'y kilala sa matinding kasamaan, mga ritual ng pagsasakripisyo ng bata, karahasan at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang pagkawasak sa kanila ay ipinakita bilang paglilinis ng lupain mula sa kasamaan.
Gayunpaman, hindi lahat ng kwento ay puno ng dugo at paghihiganti. May mga pagkakataon kung saan pinili ng mga Israelita ang diplomasya o kapayapaan, ngunit ang mga bansang hindi tumigil sa kasamaan ay nakaharap sa matinding hatol. Sa ganitong paraan, makikita na ang digmaan ay hindi basta pagnanais ng Israel, kundi sagot sa patuloy na kasamaan ng mga kalaban. Kung ikukumpara sa ibang sinaunang kultura, kakaiba ang pagtrato ng Israel sa mga digmaan. Sa Mesopotamia o Egypt, ang mga hari ay nag-aangkin ng personal na kapangyarihan upang magpasimula ng pananakop. Sa Israel, ang utos ng digmaan ay itinuturing na galing sa Diyos, hindi sa ambisyon ng tao. Kahit paano, nananatiling kontrobersyal ang ideya. Maraming modernong mambabasa ang nahihirapan tanggapin kung bakit pinahintulutan ng Diyos ang pagpatay kahit laban sa masasamang bansa. Ngunit ang layunin ng mga kwento ay hindi upang bigyang katwiran ang karahasan ngayon, kundi upang ipakita ang seryosong bigat ng kasalanan sa harap ng banal na hustisya. Sa huli, ang Holy War ay nagsilbing tulay upang ipakita ang kahalagahan ng kabanalan at ang pangangailangan ng isang mas mataas na anyo ng pagliligtas. Naging malinaw na kahit ang mga digmaan ay hindi sapat upang tuluyang masupil ang kasamaan, isang paalala na may darating na mas dakilang paraan ng paglilinis at hustisya. Isa sa pinakamalaking tanong ng modernong panahon ay, kung ang Diyos ay mapagmahal, bakit tila siya nag-utos ng malupit na pagpatay? Ang mga kwento ng herem o total destruction ay madalas ikumpara sa genocide na nagdudulot ng matinding kontrobersya at pagtutol mula sa mga kritiko ng pananampalataya. May mga iskolar na nagsasabing hindi dapat basahin ang mga kwento ng digmaan bilang literal na kasaysayan. Para sa kanila, maaaring ito'y mga teolohikal na kwento na sumisimbolo sa matinding pagtutol ng Diyos laban sa kasamaan kaysa aktwal na kumpletong paglipol ng mga tao. Ang mga salitang ginamit ay madalas na hyperbolic, katulad ng estilo ng ibang sinaunang kultura.
Subalit may iba ring naniniwala na ang mga pangyayaring ito'y totoo at bahagi ng plano ng Diyos upang panatilihing malinis ang Israel mula sa impluwensya ng paganong pagsamba. Para sa kanila, ang mga kautusan ay may kinalaman sa kaligtasan ng buong lahi at sa pagpapatupad ng tipan ng Diyos. Kapansin-pansin na kahit sa gitna ng mga ganitong kwento ng digmaan, may mga istorya ng awa at kaligtasan. Halimbawa, si Rahab sa Jericho ay iniligtas kasama ng kanyang pamilya dahil sa kanyang pananampalataya at pagtulong sa mga Israelita. Ipinapakita nito na kahit sa gitna ng digmaan, bukas pa rin ang pinto ng habag. Sa paglipas ng panahon, ang mga teologo at simbahan ay nagbigay ng iba't ibang interpretasyon. Ang iba'y nakikita ang mga kwento bilang patunay ng kaseryosohan ng kasalanan. Ang iba naman ay nakikita ito bilang babala laban sa maling paggamit ng relihiyon upang bigyang katwiran ang karahasan. Ang parehong pananaw ay nagtutulak sa mga tao na magtanong ng mas malalim. Sa huli, nananatiling misteryo para sa marami kung bakit pinahintulutan ng Diyos ang ganoong klase ng mga digmaan. Ngunit ang malinaw ay ginamit ang mga kwento upang ipakita na ang kasalanan ay hindi maliit na bagay at ang hustisya ng Diyos ay mabigat. Ito'y nagiging hamon sa mga mambabasa. Paano natin mauunawaan ang Diyos sa pagitan ng awa at hustisya at paano natin bibigyang kahulugan ang mga kwento ng banal na digmaan sa ating panahon? Sa ating paglalakbay sa mga kwento ng banal na digmaan, malinaw na hindi ito simpleng usaping kasaysayan. Ang mga pahinang ito ng Biblia ay nagdadala ng mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubusang nasasagot. Bakit pinahintulutan ng Diyos ang pagdanak ng dugo? Ito ba'y hatol laban sa kasamaan o isang paraan lamang ng mga sinaunang tao upang ipaliwanag ang kanilang digmaan? Ang mga tanong na ito'y hindi madaling sagutin, ngunit ang mga ito mismo ang nagtutulak sa atin na maghukay ng mas malalim sa misteryo ng kasulatan. Kung ikaw ay nabitin at nagtataka pa, tandaan, ito pa lamang ang simula ng mas malalaking usapan. Ang mga kwento ng Biblia ay puno ng hiwaga, kontrobersya, at mga detalye na maaaring hindi mo pa naririnig. Kaya't kung nais mong tuklasin pa ang mga sekreto, huwag palampasin ang mga susunod na video. Ang bawat aral at bawat misteryo ay naghihintay na mabuksan.
At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa misteryo ng mga banal na digmaan. Ngunit tandaan, ang kwento ay hindi dito nagwawakas. Marami pang mga tanong na naghihintay ng sagot at mas marami pang sikreto ng kasulatan na dapat tuklasin. Kaya't kung nais mong patuloy na sumama sa paghuhukay ng mga hiwagang ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell. Marami pa tayong susunod na pag-uusapan at baka ang kasagutan na hinahanap mo ay nasa susunod na video.